Si Dominic sa Dota eh, nag-razor siya. Tapos nag-glitch ako. Nagpaparang pa siya oh. Gusto ko siya, sabi niya, <laughs> tunaw siya, gano'n siya.
Nung ano namin laban, yung Cardel daw si Mortred.
Ano?
Pagkaganyan ni Mortred daw.
Ako lang po nagturo sa kanya ng Mortred, masyado niya pong pinagmamayabang.
Si Dominic po, matagal po siya nag-practice ng Dota. Ako lang naman po, nanonood lang naman po ako ng Dota, nagtatanong-tanong. O, ako nga po nauna pero hindi po ako na-addict doon. Hindi ko po inaaraw-araw yun kasi matino po akong bata. Ano, pag-aaral po ang inuuna ko. Hindi katulad ng iba dyan. Dota ng Dota!
Tinamaan ako ah. Hindi naman ako tinamaan eh. So, 1-1 na lang kayong dalawa, ako mag-isa, ano. Kahit kasama pa ako eh. Oo, kahit mag-stop, talo naman kayo lahat sa akin eh.
Si
Hindi, wala pa akong katawan na kala lang yun.
Wait naman yan si alDRINE eh.
Oo, mahina yan siya.
Tinuro ako nga kuya niya eh.
Oo, ako nga nagturo sa kanya.
Kami nga kuya ni Jerome eh. Kasama ba yun? Ay, hindi ba?
Walang katotohanan na mga sinasabi nila. Basta naman naman, ako ang pinakamalakas na master dito. Thank you.
Wala, huwag kayo makinig. Ako talaga pinakamalakas doon.
Ay, hindi, makakausapin po natin na ang isa sa pinakamalakas sa Dota. Sino si alDRINE? Di ba wala? Ako narinig yun. Sino si alDRINE? Di ba wala? Ako narinig yun. Sino si alDRINE? Di ba wala? Ako narinig yun. Sino si alDRINE? Di ba wala? Ako narinig yun. Wala. Sino si alDRINE? Di ba wala? Ako narinig yun. Sino si alDRINE? Di ba wala? Ako narinig yun.